Naiyak? Ba't ka naiyak? Eh, walang pasok anak eh. Kaka-announce lang ni... <laughs> Nagbibihis na. Ni Mayor Yuri. Eh, <laughs> bukas, bukas may pasok na tayo. Hindi. Ayaw mo pumasok bukas? Ayaw mo pumasok bukas? Gusto pumasok. <laughs> Eh, walang pasok nga today eh. Kaka-announce lang. Nagmamadali nga naman kumain, maligo. Tapos yan, nagbibihis na. Hmm, five minutes ago, nag-announce si Mayor Yuri. Lagi kasing late si Mayor Yuri, no? Alam na maagang pasok ng mga bata. Bukas, bukas. <laughs> Uy. Bukas, anak, matila na. Kaya ma-pray tayo na wala nang bagyo bukas para may pasok na, ha? <laughs> Sa tahan na, dali na. Tayo na lang dalawa mag-school-schoolan dito sa bahay, no? Ay, papasok tayong dalawa. Tayo lang dalawa doon sa school. Ha? Sagot. <laughs> Nakabihis na. Ah, tara na. Tara na. Tara na. Tahan na, tahan na. Ay, ano, ganito na lang. Ano gusto mo sabihin kay Mayor Yuri? Mayor Yuri, ano gusto mo sabihin? Dali. Gusto, sabihin mo kay Mayor Yuri. Sabihin mo, Mayor Yuri. Sabihin mo, ma ano yung mata mo hahapdi? Sabihin mo kay Mayor Yuri, ano message mo kay Mayor Yuri? Ah, sabi. Sabi, Mayor Yuri. Sabi, Mayor Yuri. Sabihin mo kung anong gusto mo, dali. Sabihin mo kay Mayor Yuri. <laughs> Tahan na. Sabihin mo, Mayor Yuri. Oh, sabihin mo kung anong gusto mo. Ayan, uubo ka. Sabihin mo kay Mayor Yuri anong gusto mo. <laughs>